Eh nakita ninyo na may crack, tinuloy nyo pa rin.
Yes, sir. Yes, sir.
What in the world is happening? Alam ninyo na magkakaroon na ng problema as engineers. Alam ko may mga nagsusupervise sa engineers dyan. Nakita nyo na may mga crack, may deficiency na. Itinuloy nyo pa. Sinayang lang ninyo yung salapi.
Hindi, sir.
Nakita mo na na may crack, merong problema. Doon pa lang sa materialis may problema na. Idudugtong mo yan. Ang idudugtong mo, pareho pa naman. How can, sir, hindi po ako engineer, pero how can you reinforce another pa section of the tulay kung pareho lang rin ang gagamitin ninyong composition ng mga materyales? Sige nga.
Sir, kasi ganito kasi yun, sir, eh. Yung kasi ginawa yan, salubong nung ginawa ng contractor yan. Kasi phase by phase ito, nagsalubong.
Okay.
Kasi iniwanan mo nakatenga, bibigay ho yung ano.
I know, okay. Alam mo, yeah, listen to me.
And, yes, sir.
From the very start in RD, mali na kagad yung design. Ikaw, maintindihan mo yan dahil engineer ka.
Yes, sir.
Mali na kagad ang design.
Yes, sir. Yes, sir.
Hindi ko alam bakit inaprubahan. Bakit nabigyan ng pondo ang lintik na tulay na yan? Eh sa itsura pa lang, pamporma lang yan, hindi madaanan. Tignan mo lang naman, oh. Tignan mo yung mga poste sa ilalim, Sos Mariosep. Eh kasi laki lang ng hita ko yung mga poste na yan. Paano dadaanan ng apat na wheels yan? Kaya dapat na talaga dumaan dyan, mga pato, mga ibon, at saka motor at bisikleta, itik.
Suggestion of the Bureau of Design is ituloy.
Sabihin mo sa Bureau of Design, sino yung Bureau of Design yan?
Yan po yung ano.
Itutuloy kahit na kahit mailalagay sa balag ng alanganin ng motorista.
Sila,
Sige, tell me, mas importante bang ituloy kailang completion ng project o safety ng motorista? You tell me, ano ang priority mo as DPWH Regional Director? Priority, safety of the motorist or kailangan accomplishment of the project?
the safety of the motorist. Yes, sir.
You tell me anong priority.
The safety of the motorist, sir. The safety of the motorist.
Thank you. Yun lang ho yun eh.
Yes, sir.
Pwede mong ilaban sa korte yan, kahit na masuspindi ka, ma-relieve ka sa trabaho mo, sasabihin mo, sir, safety po ng tao.
Yes, sir.
Siguro, mamahalin ka pa ng taong bayan for doing so.
Yes, sir.
Ma-mitigate.
Tama, sir.
Of course.
Tama, sir. Tama.